Ang lalaki kapag nagloloko at may ibang binibisihan, kung dati priority ka at mahalaga, ngayon binabalewala ka na. Pag nag-aaway kayo, dati madal isang oras, dalawang oras, nagkakaayos kayo. Pero ngayon, aabutan kayo ng isang linggo, dalawang linggo bago kayo magkaayos. Tapos after nun, one day lang, nagiging okay kayo, mag-aaway naman kayo. Di ba ang pangit sa part na binabalewala ka, may sala ka man, may kasalanan ka man or wala, ikaw pa yung, ikaw pa yung sisihin, ikaw yung nagkamali. Hindi naman siguro magda, magda-doubt yung isang tao kung wala namang ipinapakitang hindi maganda, di ba? Kung mahal mo yung tao, dapat magiging honest ka, magiging loyal ka, ganun. Parang sakit na isipin na online siya tapos sa araw lang siya tatawag sa'yo, magchat-chat. And then sa gabi, iba na pala yung kinaka-chat niya, wala na siyang time sa'yo. Kung kakausapin mo rin, hindi naman siya magsasalita. May binibisihan na iba. Yung mata lang makikita kapag naka-video call. So, mas okay na lang na bitawan mo kaysa na kakapit ka sa relasyon na, sa relasyon niyo na hindi ka naman mahalaga sa kanya. Kasi ang tao, kapag may nahanap na bago, yung attention niya sa iba, hindi sa iyo. Kaya mas okay na pakawalan kaysa naman ma masasaktan ka lang ng todo at umasa ka na magiging kayo. Kung binabalewala ka, tanggapin mo na lang at mag-move on. Yun lang, sapat na. Mas masarap yung buhay na wala kang iniisip, wala kang nai-stress. Malaya kang kumilos, maging mapayapang isipan mo. Di ba?